Kabayan, okay ba ang puso mo? Naaalagaan mo pa ba ito? May good news na naman ako para sa iyo. Ang Pinoy Cardiac Package na dating 180 BD, ngayon ay 30 BD lang. Dito lang mismo sa Noor Specialist Hospital, same building ng Gulf Medical and Diabetes Center. Isang pagkakataon para masuri ang ating puso sa abot-kayang halaga. Sila lang ang merong ganitong presyo na napakamura at masuri ng maayos ang ating puso. Tama, kabayan, ang Pinoy Cardiac Package na dating 180 BD, 30 BD lang at ang dami ng test na kasama. Consultation and examination, echo, ECG, blood test at marami pang kasama. Ito ay eksklusibo para lang sa ating mga Pilipino sa buong buwan ng Setyembre. At ang kagandahan, pwede niyong i-avail mula umaga hanggang gabi. Para sa karagdagang impormasyon, pwede kayong tumawag o mag-message sa numerong ito. Kaya kabayan, tandaan, walang saysay ang sipag kung ang puso ay napapabayaan.